Dumating na nga pala guys yung in-order kong headband at mga pamuyod para kay Yuna. Kahit nga pala manipis ang buhok ni Yuna, gustong gusto ko siya puyudan. Pagkagising na pagkagising nga pala ni Yuna guys, nanghingi kagad siya ng gatas niya. At dahil sobrang init sa labas at sobrang santing ng araw, itong aking mag-aama ay tambay lang dito sa loob. Tamang merienda nga lang pala kami ng siopaw. Nakalimutan ko nga pala bilhan si Yuna ng french fries. Kaya itong aking si Yuna nakiepal sa aking merienda. Pagkatapos ko nga pala magmerienda, pupunta nga pala kaming labasan para bilhan ko si Yuna ng french fries. Bago nga pala kami lumabas ni Yuna, pinuyudan ko muna siya. Patingin-tingin nga din pala to si Yuna sa camera habang pinupuyudan ko siya. Kahit papaano naman, napupuyudan ko rin naman ang buhok ni Yuna kahit manipis. Pagkatapos nga namin, niyaya ko na siya lumabas. Ano kaya nakain ng batang to, dala-dala pa ang teddy bear niya. Sinamahan nga pala kami ng kanyang ate Kylie. Na nagsawa na si Yuna sa teddy bear, inabot na niya sa akin.
Nag
Nagpaluto na nga lang pala ako ng fries ni Yuna. Ang sabi ko, babalikan na lang namin kasi ayaw ni Yuna talaga umistambay sa tindahan. At itong aking si Yuna nakakita ng mga naglalaro ng Chinese garter. Tingnan nyo naman, binobola pa niya yung mga bata para siya'y makatira lamang. Alam din naman talaga ni Yuna kung paano maglaro ng Chinese garter. Binuhat ko na lang nga pala dito si Yuna kasi ayaw talaga niyang umalis sa mga naglalaro. At nung naluto na nga yung french fries, umuwi na kami at ito inupakan na niya agad. Sadyang paborito talaga to ni Yuna at tingnan nyo naman habang kumakain siya. Talaga nagpapakyut pa talaga sa camera. Marunong na nga talaga guys ito si Yuna kapag hinaharap sa kanya ang camera. At dahil ayaw maagawan ni Yuna ng french fries, ayan, kinuha niya lahat. Ay ano Yuna, ayaw mo ba mamigay? Favorite na favorite talaga niya guys ang french fries. Habang nakain niya, sasabihin niya nyam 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 nyam. At dahil sobrang busog na naman ni Yuna, mamaya hyper na hyper na naman to. Ayan guys, tingnan nyo, kinakantahan na na naman si Yuna ng kanyang Lola Seni. Sumasayaw na naman siya mag-isa. Sadyang nakakatuwa nga talaga kapag ganitong bata. Lalo na ganitong ka-cute at ka-hyper. Ay nako, Yuna ka talaga. Nakakita nga pala si Yuna guys ng ballpen. At ang ginawa nito ni Yuna, nagpasulat sa kanyang ate. Gusto daw niya magpasulat ng heart. Marami na nga palang alam si Yuna na mga shape. At ayan guys, pinasulat na ni Yuna yung shape na heart. Dahil hindi na kontento si Yuna sa heart, ayan, nagpasulat pa sa kabilang kamay ng star. Hay nako Yuna, ang dami mo na talagang alam.
Pagkat
Tapos nga pala nasulatan ng kanyang ate, ayan si Yuna, tuwang-tuwa na naman.